So hi guys, so papalitan natin ng full exhaust pipe itong R fifteen. Ayan, so tinanggal na namin yung kanyang stock pipe. Ayan, nakalapag na po. So ito yung pipe na gagamitin natin sa ating R fifteen guys. Ayan, S C Project po. Ayan, so tatanggalin ko lang yung cover. Ayan, kulay black na S C Project. Ito po. Ayan. May short ganitong version, meron din mahaba. Ayan, so may free silencer na rin po ito guys. So tatanggalin natin yung silencer sa loob. Ayan. So ito po yung kanyang silencer. So bago nyo ikakabit yung elbow, make sure na maglalagay kayo ng gasket guys para hindi magkakaroon ng singaw. So ito nga pala yung holder ng ating muffler guys na ikakabit natin dito sa may apakan. Ayan. So ayan guys, uh, nalagyan na ni Sir Mandy ng gasket yung ating elbow. Alright. So sa mga gustong magpakabit ng mini driving light, uh, loud horn, or kung ano pa mang accessories yung gusto nyong ilagay sa inyong motor, punta lang po kayo dito sa Motor Ace para pwede po kayong tulungan ni Sir Mandy. Ayan. So ikinakabit na ngayon guys yung first part ng elbow ng ating full exhaust. Ayan. So ayan guys, nilagay na yung first half ng elbow. So ngayon yung second half naman ng elbow yung ikakabit namin. Ayan, so may spring po yan nakasama. Alright, so bago nyo po ilalagay yung spring, ikakabit nyo muna po lahat, uh, kasama na yung canister. Ayan, dyan po yung lagayan ng spring. So pwede nyo adjust ganito guys. Ikot-ikutin nyo lang yung elbow. Alright. So yung next na ilalagay nyo guys is yung holder. So bago nyo ikabit, make sure na ilalagay nyo yung rubber nya guys para hindi magkakaroon ng gasgas yung inyong canister. Ayan.
Alright. So, kompleto lang yung spring. Ayan. Tapos,
So ayan guys, nilalagay na namin yung holder ng muffler. Ayan, so make sure na sakto or tama yung pagkalagay ng washer nyo para hindi po maalog ang inyong muffler. Ayan. And make sure na masikip po yung nut. Ayan, sakto yung nut kasi baka short yung bolt nyo, baka matatanggal kapag masyadong ma-vibrate ang inyong motor.
Igot pa man, no?
Ayaw sa igo. Ah, sige na. Ana na din. Ayan na.
So ito po yung unang sound check guys, pero hindi pa ito nalagyan ng spring. So gusto lang namin na marinig kung ano yung magiging result.
Sound check, sound check. Sound check. Cut. Idle, idle sa idle sa idle. Ana, yeah. <laughs> Alright. Six. Rep balik, rep balik. Taas, taas yun. Okay na.
So yan na guys, ah, nilalagay na namin yung mga spring ng kanyang elbow. Ayan, so para make sure hindi talaga siya matatanggal at hindi rin po magkakaroon ng singaw. Ayan po. So sa mga gustong umorder ng ganitong muffler, pwede nyo po ako i-message sa aking Facebook page. Ayan, sa aking Facebook account. Ayan, so i-message nyo lang po ako kung gusto nyo ng ganitong muffler. Okay, so sa mga nagtatanong kung safe po ba yung ganitong muffler, opo, safe lang naman po ito siya kahit hindi po kayo magpalit ng E C U. Just make sure na wag nyong persahan. Alright, kung gusto niyo lang ng konting hype, so pwede lang naman po to siya gamitin, pero wag nyong persahan. Wag nyong persahan na i-top speed kapag ganito yung inyong muffler kasi baka magkakaroon ng issue sa inyong block. Ayan. So make sure kung gusto nyo i-top speed tapos ganitong muffler yung gagamitin nyo, so make sure magpapa-remap kayo ng, ah, E C U or magpapalit kayo ng aftermarket na E C U. Kasi yung stock po na E C U ng ating R fifteen ay nakaprogram po sa stock na pipe. Alright. So yan na guys, ah, nagpapabideo nga pala ako kay Aldrin's Motovlog. So gusto ko i-try, muntik pa ako matumba dito guys, buti na lang nakayanan ko lang itayo ulit yung motor.
That's all for today's video guys. Salamat po sa panonood. And huwag pong kalimutan na mag-subscribe and share, or may, kung may comment man kayo, please uh, comment lang po, huwag po kayo mahiya. Alright? So see you on my next vlog.